Hello mga mi! So continuation nga pala itong video ito sa mga kapatid ko na patuloy pa rin nag-harvest sa aming palay. Kaya for today's video mga mi, ako nga ipagluluto ko sila ng masasarap na ulam. So bumili nga ako nitong bangus mga mi, minamarinate ko na lang muna bago ko piprituhin. At itong ang kalamansi na ginamit ko ay pinitas ko lang din sa bakuran nila mama. Tapos nga inilagyan ko lang ng patis at asin at binabad ko ng isang oras. Anyways mga mi, itong parte nga pala dito sa palayan namin ay ito ay may kalayuan talaga sa aming bahay. If nakikita nyo yung bundok na yan mga mi, nasa likod pa yung bahay namin. Natapos na nga din kasi sila mag-harvest doon sa palayan na malapit lang sa aming bahay. At ang una ko ngang lulutuin mga mi ay itong talong, priprituhin ko lang. Anyways mga mi, marami nga pala akong nabasang comments doon na pinost ko nung nakaraang linggo about doon sa pag-flex ko ng papa ko at marami ngang nagsabi na mga tamad nga daw kami ng mga kapatid ko at ginagawa nga naming alila o katulong yung papa namin. At yun nga binanggit ko sa aking mga kapatid at tumawa nga lang sila. Dahil nga alam naman natin talaga dito sa social media ay marami talagang mapanghusga at hindi talaga lahat ng tao ay mapiplease mo. Kahit gaano ka pa kabuting tao, meron din talagang tao na hahanapan ka ng pagkakamali at hihilain ka nga pababa. Kaya sa side ko naman ay wala na akong masasabi, hayaan ko na kayong mag-assume, total may free agency naman tayo kung ano yung gusto nyong isipin about sa amin. Basta kami dito sa bukid ay chill-chill lang at alam nga yan ng mga kapatid ko at minsan nga hindi pa na nila yan pinapatulong si Papa, lalo na pag mabibigat sila na nga lang ang gumagawa. Yun lang. Well, anyways mga mi, nagluto din nga pala ako ng laswa at saka nag-steam ako ng okra para ipapartner namin sa pritong bangus, talong at saka sa inihaw namin na isdang tulingan. At nang matapos nga ako magluto dito sa bahay mga mi, binaba ko na nga doon sa bahay nila mama at doon nga kami magsalo-salo magkain ng mga kapatid ko. At dahil nga sobrang init ng panahon ngayon, kaya napag-isipan ko nga dito nga kami kumain sa bakuran nila ni mama dahil marami namang puno dito at maganda pa yung view at maganda yung at simoy ng hangin. At habang nga ako'y naghahanda mga mi, yung mga manok naman sa paligid at yung aso namin ay hindi nga din mapakali. At yung kanin nga pala namin mga mi ay mais. Marami nga pala kaming kumakain dito. Lahat po yung nakakabata kong kapatid, pati na din yung sister-in-law ko. Dito nga kami magsama-sama magkain. Dahil nga nakaluwag-luwag naman ang person, nakasahod na nga tayo ulit dito sa ating pagbablog. Anyways mga mi, namitas nga pala ako dito ng siling maanghang para ilagay namin sa sausawan. Well, fast forward mga mi, ito na nga natapos ko na nga palang handa yung pagkain namin. At agad ko na ngang tinawag ang aking mga nakakabatang kapatid na lalaki na nandoon pa sa palayan. But anyways mga mi, maraming salamat po at maraming salamat po Lord sa blessings.